So guys, balik adventure na naman tayo. Dito lang kami mapunta sa parteng malapit. Dito lang parte. Titingnan ko yung dating na pagkukunan namin noon ng balatan. Baka meron pa. Mag-aalas sais na. Sakto madating kami doon gabi. Madive na lang.
Maganda at malinaw ang tubig. At ito ang unang nagpakita, kanuping. Sapul ka. Ganda ng binamano. Kanuping or bukawin ang kilalang tawag dito. Langoy uli. At ito, solid. Buti at maamo. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng kanuping at dalagang bukid. Langoy uli. Kanuping pa, nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. At ito, may alatan pa. Tumago. Ayun, gitik rin. Maganda ang pulso ko ngayon. Hindi pasmado. Hanap uli. Ito, may solid. Sapul kang bato ka. Ayamal yan, umilag. Ayan, tinamaan din. Budlawan ang mga solid dito. Hanap uli. Ito, may dalagang bukid. Sapul kang bato ka. Umilag. Ayan. Yan ang tunay na sapol. Magaling umilag ang mga solid at dalagang bukid ngayon. Hanap uli ng makarami. May punong dito sa pinakailalim. Ayun, gitik. Hindi ganong nakapalag. Ito yung isang klase ng punong or tunong kung tawagin dito. Hanap uli. Ito, may tagpian. Sapul ka.
Mailap na isda ito. Kahit sa araw, langoy lang ito ng langoy. Ops, may sulay bagyo. Yari ka. Sapul ka. Pinakamasarap na luto dito, yung ginagataan. Hanap ulit tayo. May dalawang talagbago. Kaya lang maliit pa. Hindi pa ito pwedeng kunin. Mga August, malaki na ito. Hanap lang tayo ng iba. Ito, kanuping. Sapul ka! Nakatanggal pa. Ayan, hindi ka na makakawala dyan. Walang balatan at kupa pa dito. Wala pang labas. Ito, may dalawang talagbago. Maliit pa rin. Hindi ko muna kukunin at para makalaki. Maraming talagbago dito, kaya lang maliliit. Yung malaki ang hanapin natin. May isda dito sa ilalim ng corals. Kurisan. Sapul ka! Kapresyo lang ito ng kanuping. Oy, may binibidyoan si Kasyukoy. Ano kaya ito? Malaking ahas dagat. Sa bibig ko patamaan. Sapul ka! Ayan na. Sobrang lakas. Nanlalaban. Matapang ito. Kung tawagin dito sa lugar namin, balanghitan. Nagpipilit na makaalis sa pana ko. Hindi ka makakaalis dyan at may sima yan. Malaki ito. Masarap itong adobo sa gata. Nakakatakot itong makakagat. Pag ito kumagat, napilipit. Nakatanggal pa. Ayan, sa pululi. Sobrang lakas, nagpipilit na makaalis sa pana. Delikado ito pag sa araw na makatanggal sa pana. Minsan nangahabol. Hindi napupuruhan ni Kasyokoy.
Masarap din itong dinadaing. Hindi na makagalaw. Nasamaan na ng tama. Mahina na. Estimate ko nito ma tatlong kilohin. Nagbuhol. Itinatago yung ulo. Mahina na. Pwede na. Pwede nang maidaing bukas. Pinapana pa ni Kasyokoy. Pinapasiguro. Minsan kasi na kunwaring patay. Palagay ko ito mahina na. Pwede nang ilagay sa silo. Huwag mo nang panain, Kasyokoy. Mahina na ito. Sabagay, maganda rin yung pasiguro at baka makakagat pa. Dito sa amin, sinasabawan din ito. Masarap itong sinabawan. Kahit anong luto dito, pwede. Hanap ulit tayo at baka may ahas dagat pa. Ito, talagbago, dalawa. Maliit pa rin. Hindi pa pwedeng kunin. Dito tayo sa pulang isda. Ayun, gitik. Ito ang isda na lambingan kung tawagin dito. Masarap itong ihawin. Mataba. Hanap ulit tayo para makarami. Ito, may kupa pa. Kaya lang maliit pa. Hindi ko muna kukunin para makalaki pa. Pasuotin ko muna sa butas. Huwag kang lalabas dyan, baka makita ka ng kasama ko. Ito, talagbago. Ganda ng pwesto. Dalawa pala yon. Sapul ka. Umalis yung isa. Kasauli. Sapul ka rin. Kuha pareho. Ito ang isdang sobrang sakit makatinik. Tulad ng danggit at samaral. Hanap uli. Hoy, biglang lumabas malaking alatan. Sapul ka! Nakatanggal pa. Sapul ka pa! Nakatanggal uli.
Ayun, gitik. Ito yung sobrang tabang alatan. Masarap na sinasabawan. Tatlong pana bago nakuha. Karamihan nito maiilap. Minsan lang ang maamo. Ngayon maamo, kaya lang natatanggal yung pana. Nakakabitaw. Hanap uli at baka may alatan pa. Ito, yung isang klase ito na surahan. Hindi gumagalaw. Sapul ka! Nakatanggal pa. Ayan, sapul pa. Pumasok na sa pinakailalim. Hindi na makita at malabo sa parteng loob. Sayang. Yung isang klase ito ng surahan. Kung tawagin dito ay surahan na maparaat. Dito ko puntahan sa kabila. Baka dito pumunta. Andito. Kita ang ulo. Sapul ka! Kaya lang hindi makalabas. May nakaharang na bato sa butas. Isahan ko pa. Hindi talaga madala. Tadtad na lang ng pana. May nakaharang na bato. Hindi mapakuha ito. Patay na. Hindi lang nakakalabas sa butas. Ano kaya ang magandang gawain dito? Buti pang damputin ko na lang. Testing. Baka maabot ng kamay ko. Andito, nahawakan ko. Nadala rin. May batong nakaharang kaya hindi siya makalabas. Langoy uli. Ito, solid. Sapul ka! Nakatanggal pa. Sapul ka pa! Hindi ka na makakawala dyan. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Yung laking alatan. Bigla lumapit sa akin. Maliliit ang talagbago. Marami sana.
Ilalim mo yung kapal na Oh.
Nakailan ko pa pa ka?
Isa.
Isa.
Ano?
Hanggang dito na lang muna ang una natin dive. At makabila lang kaming bahura.